Sa gitna ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at kawalang katiyakan na tulong mula sa Estados Unidos, pinalakas ng Russian ang banta nitong nuklear sa pagitan ng pagsagawa ng isang pagsasanay sa rehiyon ng Volga. Sa katunayan, nagsagawa ang Russia ng isang maniobra gamit ang ballistic missile ng Yarn habang nanatili ang tensyon sa rehiyon. Dahil dito, lumitaw ang katanungan tungkol sa mas malaking plano. Ano ba ang tunay na hinanda ni Putin at paano sasagutan ng Ukraine at ang mga kaalyado nito? Ngunit isang bagay ang tiyak, nagpadala si Putin ng malinaw na mensahe sa kanluran na handa na siyang ipagpatuloy ang labanan anumang oras. Bago po tayo magpatuloy, masaya na po ako bilang isang content creator, nakalike kayo at nakasubscribe sa aking YouTube channel. Thank you and God bless. Ang paggawa ng ballistic missile, dapat tandaan kung paano pinakita ng Russian ang terorismo sa Ukraine. Unang pinaputok ang Oreshnik missile sa lungsod ng Dnipro noong November twenty-one, two thousand twenty-four. Pagkatapos noong December, natapos ang pag-aaral ng mga intelligence ng U S na maaring naglunsad ang Russia ng iba pang hypersonic ballistic missile. Kasunod na pamahayag ni Putin, nagbanta siya sa targetin niya ang Kiev gamit ang Oreshnik missile sa isang kondisyon kung ipagpatuloy ng Ukraine ang pag-atake sa Russia gamit ang mga armas mula sa kanlurang bahagi. Hindi pa natapos ang takot na yun, nagpatuloy ang banta ng Russia sa pagitan ng pagsagawa ng pagsasanay ng maniobra ng ballistic missile sa pagitan ng rehiyon ng Yarn sa Volga. Kamakailan lamang, ipinakita ng Russian Minister of Defense noong Huwebes sa pamagitan ng paglabas ng isang video ng paglunsad ng Yarns missile na gumagalaw ang isang makapal na nyebe sa kagubatan. Ang Yarn ay isang nuclear missile na maaring gamitin ng isang transport truck upang ilagay sa mga pagtaguan sa mga ito. Nagsabi ang tagapagawa ng Yarns missile ay maaari itong mailagay sa combat patrol na kayang gumagalaw na larangan ng daan-daang kilometro habang nagtatago sa kaniyang imahe. Inuulat ng Reuters, nagsagawa ng maniobra ang Russia noong nakaraang taon bilang isang babala ng nuclear war sa kanluran. Nang lumalala ang digmaan sa Ukraine, Yarn nuclear power missiles Ang R S twenty-four Yars ay isang nuclear power missile na pinaniwalaang nagsimula ang operasyon noong two thousand ten, ngunit na-develop ito noong two thousand twenty-four ng Moscow Institute of Thermal Technology. Bagamat limitado pa rin ang impormasyon na nalalaman dito tungkol sa espesipikasyon at kakayahan nito, ang Yars ay isang makabagong Topol M missile system. Ayon sa isang website na tumatalakay sa missiles ng Yars, ay may tinatayang haba na twenty-two point five meters at diameters na two meters. Nilagyan ito ng bagong R B design. Nagbigay ito ng kakayahan na magmaniobra palabas ng kalawakan at muli itong babalik sa atmosphere. Ang kabuuang bigat nito sa paglunsad ay humigit kumulang forty-nine thousand kilos at may saklaw na distansya mula two thousand kilometers hanggang sa ten thousand kilometers. Ang pinakakatakot na pamahayag tungkol sa Yars, may isa itong kakayahan na tumagos sa anumang ballistic missiles defense system sa kasalukuyan nga ginagamit. Bukod dito, ang Yars ay gumagamit ng pinakamahusay na guidance system mula sa inertial system na may GLONASS, katulad ng nasa Topol M missiles na may tinatayang accuracy na two hundred fifty meters circular error of probability. Ayon kang Yuri Solomonov, ang Chief Designers of Moscow Institute of Thermal Technology, sa isang panayam sa I T A S noong two thousand twenty, ang Russian ay armado ng mga Yars missile para sa lahat ng kailangang strategic missile troops sa taong two thousand twenty-four. Bahagi ang psychological na digmaan. Bago po kayo makipagdigma sa Russia, dapat mong pag-isipan itong mabuti ng kanluran, sinabi ito ni Putin. Ilan ito sa mga bahagi ng psychological warfare. Hindi ito unang pagkakataon. Tuwirang sinuportahan ni Pangulong Putin ang paggamit ng banta ng nuclear weapon bilang instrumento ng psychological warfare upang takutin ang kanluran at Ukraine. Noong September twenty-four, two thousand twenty-four, inanunsyo ni Putin ang malaking pagbabago ng nuclear sa Russia bilang tugon na patuloy na pakialam ng kanluran sa Ukraine. Ilang buwan pagkatapos nito, noong November nineteen, opisyal na pinahayag ng pagbabago bilang bahagi ng opisyal na polisiya ng Russian Federation. Ang unang anunsyo ni Putin tungkol sa pagbabago nito sa kasabay ang international na usapan kung saan iginiit ni Ukrainian President Zelensky ang paggamit na advanced weapon ng kanluran upang targetin ang mahalagang lokasyon sa loob mismo ng teritoryo ng Russia. Sa katunayan, mula pa noong simula malawakang pagsasanay ng Russia sa Ukraine, inutos ni Putin na itaas sa mataas na alerto ang kanilang nuclear forces. Ayon kang Rishi Paulus, isang senior policy researcher sa European Leadership Network na nangunguna sa pagpatupad ng proyekto sa nuclear policy, ang banta ng nuclear weapon sa pananaw ni Putin ay isang nagsisilbing psychological defense war instrument upang pahinain ang loob ng kalaban nang hindi kailangan gamitin ang isang aktwal na labanan. Ang patunay nito ang pag-alanganin ng mga bansang kanluran ng magbigay suporta ng militar sa Ukraine upang hindi lumampas sinatawag na red line ng Russia. Hanggang ngayon, walang opisyal na puwersa ng NATO ang lumalabas sa panig ng Ukraine. Upang manatili ang kanilang pagiging superpower, patuloy pinanatili ng militar ng Russia ang takot sa Europa tungkol sa kanilang kakayahan sa nuclear.